Overreacting is not good. Maging matibay ka. Hoy, bakit siniraan mo ang inyong kapwa? Lalo na't kasama mo sa trabaho. Huwag kang ganyan. Masasaktan yan sila, tao at gaya mo.
Eto, real talk lang ha. Alam nyo, sa totoo lang, hindi naman talaga laging dahil mababa yung sahod kaya nagre-resign yung mga empleyado sa trabaho nila. Hindi laging yun yung reason kaya tayo umaalis sa trabaho. Yung iba nga, kahit mababa lang yung sahod, okay lang, nag stay sila eh. Alam nyo kung ano yung isang major reason kaya tayo napaparesign? Tang ina, yung mga toxic na katrabaho, pre. Yung mga kupal na katrabaho mo. Yung toxic environment mo sa trabaho. 'Di ba? Sila yung isang rason kaya nawawalan ka ng ganang pumasok sa trabaho. Yung tipong papasok ka pa lang tapos nakita mo na yung mga toxic mong katrabaho, alam mo nang may hindi sila magandang gagawin sa'yo. Kung hindi ka pag-uusapan, gagawan ka ng kwento. Isisisi ka sa maling bagay na nagawa rin nila. Porke kasama ka sa team nila, kasalanan mo din yung kasalanan nila. Pero pag may nagawa silang maganda doon sa trabaho nyo, sila lang yung magsosolo ng credits na yon. Na akala mo kung sinong bida-bida. Tangina, minsan nga, di ba? Papasok ka sa trabaho, akala mo hindi trabaho yung pinasukan mo, akala mo iskinita. Iskinita na punong-puno ng chismoso, chismosa. Na imbis na ang pinag-uusapan, paano gaganda yung kita ng kumpanya, pucha, ang pinag-uusapan, buhay ng mga empleyado sa kumpanya. Napakagaling. Tapos tang ina, pagtrabaho na, wala naman nang naitutulong. Yung iba dyan, nagte-training ka pa lang o bago ka pa lang, puta, mamamain ka na. Puta, kahit konting maling galaw mo lang, isusumbong ka na agad. Nakakala mo, yung konting mali na yon, ikaw na yung magpapabagsak ng kumpanya. Tapos yung mga kupal mong katrabaho, sila yung akala mong dapat sila yung bida. Para sila siguro yung magmana ng kumpanya. Puking ina, pare-parehas lang tayo ng sinasahod dito. Eh bakit ganon? Bakit yung ibang mga katrabaho mo, akala mo sila yung amo? Uutos-utusan ka? Pucha, kahit hindi mo na trabaho, sa'yo ipagagawa.
Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa Talk to JPT Show. Ngayon, mga kapatid, pag-usapan naman natin ang mga ganitong problema sa trabaho, sa komunidad. Ito po ang karamihan. May mga tao talaga na marunong makisabay sa panahon. May mga tao rin na sobrang seryoso sa kanilang buhay at hindi nila maisip kung ano yung mga idea dapat. So sa mga trabahante, sa mga nagtatrabaho, iba-iba po ang ating mga karakter, iba-iba po yung ating mga galaw, iba-iba yung ating diskarte sa buhay. Pero sa totoo lang, sa trabaho, kailangan mo talagang mag-adapt doon sa standard na mga karakter na kailangan mo talagang makipagsabayan sa kapwa. Ika nga, sa trabaho, dapat makisama, makibagay, makipagkaibigan, marunong kang magmahal sa iyong sarili at sa mga kasamahan. Huwag mong sarilihin ang trabaho. Huwag mo ring angkinin ang trabaho. Huwag mo ring angkinin ang mga accomplishment sa isang tao. Mas maganda na makisabay ka, makipagtulungan ka, at marunong magpakumbaba. May malawak na pag-iisip, makakaintindi sa bawat sitwasyon sa buhay ng isang tao. Dahil po dito sa mundo, yan nga, may uniqueness tayo at may iba't ibang karakter na hindi talaga natin kayang intindihin lahat. Kailangan natin i-adapt ang original natin na karakter na ibinigay ng ating Poong Maykapal na mapagkumbaba at huwag nating pasobrahan yung ating paninindigan sa buhay. Posible ito makasira sa atin, lalo na't iba-iba yung karakter ng isang tao. Kung sa tingin mo ay niloloko ka, hayaan mo muna, iintindihin mo muna ang isang tao at huwag ka munang mag-react direkta pag mayroong mga negatibo makikita mo, lalo na kung kasama mo. Iba-iba yung karakter natin. Hindi mo pa alam, bago siya pumasok sa trabaho, may problema. Bago siya pumasok sa trabaho, nabibigatan siya sa kanyang sarili. Lalo na't malayo sa Panginoon. Yan po, kailangan natin ng malawak na pag-iisip para po tayo yung umiintindi. Tayo yung umiintindi sa kapwa natin. Alam mo, maraming mga basis po na maririnig at mababasa rin natin sa mga libro. Yung mga taong nag-success sa buhay, despite po na sila po ay trabahante lamang, ay dahil po sa kanilang magagandang loob at mapagkumbabang puso at malawak na isipan. Niloko siya sa kanyang siyam na kapatid dahil po sa selos na siya po ang priority ng kanyang magulang, siya po ang pinakabunso. Dahil doon, nagselos yung mga kapatid niya. Hanap ng paraan yung mga kapatid niya na ipin down siya. At binugbog at nilagay sa balon at bininta nila. Bininta nila yung kapatid nila dahil sa pag-iisip nilang negative, yung tinatawag nating traidor. Hindi yung sipsip, traidor yon. Traidor, iba yung sipsip, iba yung traidor. Pag sabihin natin isang tao ay sipsip, gumagawa ng tama yan at nakipagkaibigan sa mga boss nila. Kailangan mo talagang kaibiganin yung boss mo. Hindi man pwede na kontrahin mo yung boss mo. At kung sabihin natin na yung karamihan ngayon sa pagkakaintindi sa sipsip, eh, hindi yan sipsip, traidor yan. Yung parang Babanatan ka sa likod. Traidor yan, hindi yan sipsip. Sinisira yung kapwa niya para siya yung sisikat. Ay hindi yan maganda. Dahil po sa kanyang kalabaitan ng loob, binigyan ng malaking oportunidad ng Panginoon, pero dumaan muna siya sa butas ng karayom sa pagtitiis sa buhay. Hindi siya nagpadala sa mga problema na kanyang kinakaharap. Yung panluluko sa kanyang mga kapatid. Hindi siya nagpadala doon. Patuloy siyang nangarap. Patuloy siyang umaasa na siya po'y babangon muli pagdating ng araw. Naging trusted siya doon sa kanyang boss, sa kanyang amo. Dahil po mabait siya at matulungin at marunong makikipagkapwa-tao. Masipag sa trabaho. Hindi aatras, walang inaayawan sa trabaho. Tinitiis ang lahat. At nakitaan siya ng kapasidad, hindi masasayang yung tulong natin dito. Lagi siyang na-promote sa trabaho hanggang dumating ang araw na nagiging trusted talaga siya sa isang kingdom. Successful ang kanyang career dahil malawak yung pag-iisip niya, naintindihan niya. Siya po ang umiintindi. Ginawa niyang oportunidad ang panahon na yon na maipakita sa kanyang kapatid na mali ang kanilang ginagawa at dahil sa kamalian na ginagawa nila, nagiging successful ang buhay niya. Sa pagkakaintindi ko po sa istorya na yan, magiging mabuti ka lang na tao at marunong ka lang makikipagkapwa tao at marunong ka lang umiintindi sa lahat na bagay, malapit ka sa malaking success sa buhay. Kung hindi tayo magpapadala sa mga taong negative sa paligid natin, kung hindi tayo magpapadala sa mga taong sisira sa atin, kung magpatuloy lang tayo sa ating ginagawa na nakita natin na ito ay maganda, tayo po ay magtatagumpay sa huli. Subalit kailangan nating tiisin at patuloy nating harapin ang mga hamon ng buhay kasama ang tunay, totoong lakas ng loob at sipagan pa natin araw-araw at lalo pa nating papalakasin ang ating loob na harapin ang hamon ng buhay kasama ang mga negatibong tao na hihila pababa sa buhay natin. Kung hindi tayo mag-response ng negative sa kanila, malaki talaga ang oportunidad na tayo po ay aangat at makita na lang nila na malayo na pala ang narating mo.